Uy. Ang traffic guys, oh. Pero ito lang masasabi ko guys, ang traffic ay parang bahay lang din natin. Mabagal man pero umuusad, di ba? Tama po ba? Hindi ba? Tama guys, di ba? Ayan oh, kahit mabagal pero umuusad. Oh, ha, naka <laughs> oh, pero sobrang traffic guys. Kahit sa kabilang linya pa traffic. Oh my. Monday, matraffic. Tandaan nyo guys. Ang traffic ay parang bahay lang din natin. Babagal man pero umuusad ng paunti-unti. Kaya ano pa inaantay, huwag kayong mawala ng pag-asa. Traffic. Huwag tayo mawala ng pag-asa mga kalamog. Kung kagaya ko, ay mabagal din ang usad ng bahay. Go, go, go lang. Let's go, let's grow. Every day. Every day na lang tayo aasa guys. Magtiwala lang tayo kay Papa God at sa ating kakayahan. And I think that's all. Char. <laughs> Tinitingnan nila ako. <laughs> Nakatingin sila sa akin. Minsan nakakahiya pero iniisip ko na lang para to sa akin. Para to sa akin at iniisip ko lang din ay hindi naman ako nakakaapak ng karapatan ng isang tao. Hello, ang traffic talaga kabilaan, oh. Super traffic. Kabilaan, oh. Baka mo. Grabe itong mga motor, oh. Singit ang singit, oh. Ang lakas. Mag-iingat po ang lahat sa pagdadrive. Keep safe po ang lahat. Buti nakita ko. So, malapit na tayo. seven eleven na doon na tayo tatawid. Nahirapan tayo tumawid. Oh. Tingnan mo ako sa sanada ng mga motor. Oh, ha? Hindi makaantay, no?
Oo, di ba? Kahit mabagal ang takbo, pero kahit papaano, ay unti-unti umusad. Ay, may tatawid na ano. Sumabay na tayo. Sumabay na tayo, guys. Ayan, no. Nakagawa <laughs> tayo ng paraan. Please po, saglit lang po. Saglit lang po. Wait lang po. <laughs> Di ba? Nakatawid. Ah, so ayan, guys. So hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat po. Kaya bakas-bakas na dyan sa baba. Bye-bye, nanay.
Pili lang.
<laughs> Nagblog ako. <laughs> Hi ka muna.
Hi.
<laughs> Lola po siya, nakaklase ng anak ko, guys. <laughs> So yan guys, andito na tayo sa kanto. So yan. Pupunta tayo kay Telma Impag. Parang <laughs> muko. Magayat mo ko aton. <laughs> So ayan guys, si Telma Impag nagtitinda ng prutas. Bagayat mo ko. <laughs> Nasa ko. <laughs> Ayan o.
Ang pa ako lang.
Nasa ko. <laughs> Ano yun?
Alam mo ba kung nasaan yung mga anak natin?
Asan?
Nasa karon muna sila.
Sino kasama? Ayan o, unti na lang ang kanyang paninda. Ang bilis na ubos.
Pagtuuna na lang yung tricycle ko.
Din.
Diba, pagsaing na lang.